Where a hero's welcome
Siya ay si Maria Lea Carmen Imutan Salonga, known as Lea Salonga, isang legendary at icon at maituturing na proud Filipino. Siya ay nagkamit sa Broadway ng mga awards tulad na lang ng International Tony Award and Laurence Olivier Award. Hindi lamang yon, nagkaroon din siya ng Presidential Medal of Merit in 1990, Order of Lakandula, at tinawag din siyang Disney Legend in 2011. Pero besides sa ganyan buhay na meron si Lea Salonga at success sa kanyang karera, ay meron din naman siyang pinagdaanan bilang ina. Ito ang ni-reveal ni Lea Salonga recently, na talaga naman kahit tayo ay nagugulat dahil hindi natin akalain na may anak pala siyang ganun. Ating alamin kung ano ang kanyang pinagdaanan bilang ina at kung paano niya tinanggap kung ano ang revelasyon ng kanyang anak. Ano kaya ang revelasyon ng kanyang anak na siya mismo bilang ina ay nagulat? Ating alamin ang buong kwento. Sino nga ba si Lea Salonga? Paano nagsimula ang kanyang karera bilang Broadway star? At paano niya nakamit ang tagumpay na naging Disney legend siya at icon? Ating kilalanin si Lea Salonga at ang kanyang mga pinagdaanan. Siya si Maria Lea Carmen. Ipinanganak siya February 20, 22, 1971 sa Manila, Philippines. Bago nagsimula si Lea bilang artista, Lea Salonga began her career as a child Philippine musical theater, kung saan ay isa talaga siyang magaling na artista sa teatro, kung saan ay nakitaan na siya talaga ng ganda ng boses. Until madiscover nga siya ni German Moreno at nilagay siya sa original cast ng That's Entertainment noong 1986. Nakasabayan ni Lea Salonga ang mga sikat na artista pa rin hanggang ngayon, tulad na lang ng The Triplets na si Sheryl Cruz, Manilyn Reyes. Pero alam niyo ba talagang recording artist na si Lea Salonga began her music career at the age of 10 at talaga naman tinangkilik ang kanyang small voice na nilaunch noong 1981 at talagang nakareceive siya ng gold certification dahil dito at nagtuloy-tuloy na ang kanyang pagkanta at nakilala nga siya bilang mahusay na singer.
Hindi lamang magaling na singer si Lea dahil nagportray din siya ng mga roles bilang isang comedy princess sa Tropang Bulilit at nagkaroon din siya ng performances as Sandy and Agnes in romantic drama tulad na lang ng Bakit Labis Kitang Mahal at Sana Maulit Muli, kung saan ay katambal niya nga si Aga Muhlach na heartthrob during that time. At talaga naman tinangkilik ang kanilang love team at marami nga silang fans na nais na sila ang magkatuluyan. Pero unfortunately ay pinili ni Lea ang pumunta ng ibang bansa dahil na-discover siya para gumanap ng Miss Saigon at dito na nag-open ang pinto sa teatro sa ibang bansa si Lea Salonga. In 1989 ay nakuha ni Lea Salonga ang original leading role of Kim sa production musical ng Miss Saigon in London. Her initial Manila audition in 1988, then a 17-year-old Lea Salonga chose to sing Alain Boublil and Claude Michael Schoenberg's On My Own from Les Miserables, kung saan ay dito talaga siya hinangaan, kaya siya ang nakuha during the audition. Kaya nakaka-proud at tinap nga siya Pride of the Philippines si Lea Salonga dahil sa kanyang national recognition in the Philippines at the young age, winning Best Child Performer at the Aliw Awards and nomination for Best Child Actress in the FAMAS Award at marami pang iba. At hindi lamang yun, talaga naman in 2011, Lea Salonga was declared a Disney legend for her work with the Walt Disney Company, providing the singer voices for Princess Jasmine in Aladdin and Fa Mulan in Mulan. At in 2022, Lea Salonga recognized by Time Magazine at the Time 100 Impact Awards for being a lifelong role model for children of color. Kaya nga tinawag siyang Disney legend dahil siya ang kumanta ng voices of Princess Jasmine in Aladdin and Fa Mulan in Mulan 2. O di ba naman, talagang nakaka-proud si Lea Salonga. At talagang nakaka-proud siya dahil si Lea Salonga ang first Asian actress to win a Tony Award and the second youngest actress to win for Best Performance by a leading actress in a musical. Truly a world class at talaga namang proud Filipina dahil siya ang kauna-unahang Asian actress na pinili to portray the role of Eponine sa Les Miserables or Les Miserables in 1993. And she also became the first Filipino artist to sign with an international record label when she signed with Atlantica Records or Atlantic Records. At binigyan nga muli si Lea Salonga won an Outstanding Performance of the Year by an Actress in a Musical at 1990 Laurence Olivier Awards.
Siyempre, proud din hindi lamang ang Pilipinas kundi buong Asia kay Lea Salonga, kaya nga tinawag siyang legendary. Kaya naman sa Singapore ay binigyan siya ng pagpugi dahil ginawan siya sa Wax Museum sa Madame Tussauds Singapore Museum kung saan ay binigyan nga din siya ng isang wax figure. At dahil sa kanyang recognition of her remarkable talent and contributions to the world of entertainment. Siyempre, pinangaralan din siya as a Presidential Medal of Merit from late President Corazon Aquino noong 1990. Binigyan din siya ng award ni former President Gloria Arroyo, honored Salonga with the rank of Commander of the Order of Lakandula in recognition of using her talents to benefit Philippine society and foster cultural exchange. At syempre, ang House of Representatives of the Philippines also awarded her the Congressional Medal of Achievement for showing the extent and depth of the Filipino musical talent. Kaya naman, she's really a world class.
Siyempre, atin naman kilalanin ang buhay pag-ibig ni Lea Salonga. Inamin ni Lea Salonga na nakilala niya ang kanyang asawa ngayon na si Rob Charles Chen, an American entrepreneur of Chinese and Japanese heritage, sa performing niya in Los Angeles production of Flower Drum Song at the Mark Taper Forum. Ayon kay Lea, they got married on January 10, 2004 at Our Lady of the Angels Cathedral in Los Angeles.
At sila ay nag-honeymoon in Malaysia, staying in Kuala Lumpur and then in Pangkor Laut Resort. At hanggang ngayon ay dinidescribe ni Lea ang kanyang relationship sa kanyang husband. Describe her relationship with her husband as not just a married couple, but also best friends. Siyempre, lahat ng mag-asawa nais na magkaroon ng anak at nabiyayaan naman si Lea Salonga ng isang anak na babae. At tinawag nila ang kanilang anak na Nick Chen. At ito ay isang 14 years old already na isang teenager. Alam nyo ba na nagkaroon dito ng problema si Lea Salonga at talaga naman in-embrace niya ang changes na inireveal sa kanya ng kanyang nag-iisang anak na si Nick. Sa kanyang age 14 ay talaga naman merong nakakagulat na revelation ang inamin ng bata sa kanyang ina at sa kanyang ama. Ngayong 2025, inamin ni Lea Salonga ang nakakagulat na revelasyon tungkol sa kanyang anak. At sinabi niya ngang, he was transmasculine at age 14. He began taking testosterone this January. Kaya sabi ni Lea, I'm still figuring it out. It took a while. A lot of crying. Ayon pa kay Lea at ang kanyang asawang si Robert Chen.
Ayon sa kwento ni Nick na kanilang anak, sinabi niyang the process of transition was emotional but also the most ideal situation for me. Ayon kay Nick, syempre nagulat sa umpisa ang aking mga magulang, pero napaka-supportive nila at naiintindihan nila yon. Especially my mom, she didn't want my life to be as hard as it would be. At sinabi niyang it was rough, pero tinanggap din nila paunti-unti, ayon pa sa kanya. Ayon naman sa kwento ni Lea Salonga, Lea maintained that she alongside Nick's father na si Chen will always be behind him as he figures out his identity. Sabi nga ni Lea, as a parent, I want to set my child up for success. I want my child to feel safe and strong and ready to conquer the world on their own terms. Ayon pa sa Disney legend na si Lea Salonga. Kaya naman very very proud si Nick sa kanyang mga magulang. At sinabi niya sa kanyang pag-amin, there are a lot of numerous conversations with my parents. But they emphasized that they were very accepting. So he never felt afraid to open up to them. Kaya ngayon sa kanyang pagta-transition into a malehood, ay talaga naman very supportive ang kanyang ama at ang kanyang ina. Then sabi nga ni Lea, just didn't want my life to be as hard as it would be. Kaya I'm very happy and very proud for my mom and my father. Pero syempre, marami talaga ang nanghinayang dahil napakagandang bata nito kung talagang naging tunay siyang babae. Pero sabi nga nila, mahirap husgahan ang feelings. Ang importante ay naging totoo siya sa kanyang sarili. At talaga naman, very proud siya na ipakilala. Ayon pa nga kay Nick, ang importante ay gumawa ng mabuti. Hindi naman natitest kung ikaw ay babae o lalaki o transgender. Ang importante ay ang kabutihan ng loob. At very proud din tayo syempre sa mga magulang niya na si Lea at si Chen dahil nga sa kanilang pagtanggap sa kanilang anak at walang halong pagdududa at talagang proud pa sila sa kanilang anak. O diba, sana lahat ng magulang ay ganun. Pero syempre iba-iba naman ang pagtanggap once na nag-open up ang inyong mga anak na sila ay community ng LGBTQ. At syempre nakakatuwa dahil magkasama ngayon ang magnanay na si Lea at Nick and take the stage in the Manila production of the Broadway musical Into the Woods. At syempre, Nick will finally achieve his lifelong dream of playing boy characters as he steps into the role of Jack. Meanwhile, ang ating legendary na si Lea Salonga will reprise her role as the Witch. She will portrayed in 1994 Singapore production of the age of 23.
Kung gusto niyo ulit makita si Lea Salonga kasama ang kanyang anak, panoorin niyo ang Into the Woods debut at the Samsung Performing Arts Theater in Circuit Makati on August 7. Kaya naman congratulations sa magnanay at very proud talaga tayo sa ating legendary na si Lea Salonga. Truly an icon.